Hello guys, good morning, good morning sa inyong tanan. Okay, today is Saturday and then panibagong guide na naman all draws ang ibibigay nato karong adlaw. Karong adlaw sa Huwebes ug bulan sa September 19, 2024. All draws niya tong guide hatag karong adlaw mga boss ha. So kani sa mga ganahan mo balik ani 795, 819, 816, 346, 425, 825. Ganahan mo balik ana, balikin ni ninyo mga boss kay mga hot ni na kombinasyon na wala kalusot gahapon. So basig ganahan mo, basig na delayed lang ba, balikin na ninyo, okay? So karon ang ato ang result gahapon kay sa 2 PM on the spot ta, no? On the spot ta diri sa 945. Congratulations sa inyo ha kung nakapick mo ana. Sa 9 PM draw, ay sa 5 PM muna, sa 5 PM 9, 293. So wala ta diri sa 5 PM draw. Sa 9 PM draw kay ato ang guide, pasok ato ang guide, no? 064. Congratulations kung nakapick mo sa 064. Target pagid ang 64 na ato ang pair gahapon. So kung nakalasto mo ana sa ato ang pair na lasto, no? Target kay na siya. Congratulations po sa inyo ha mga boss ha, kung nakalasto mo ana. Okay? So karon, maghatag na ta guide, no? Ato nang ihatag ato ang guide karon. Unahan nato ang eskalera. Ang trifle nato kay naghatag na tag trifle gahapon. Kabalo na siguro mo sa trifle nato, no? Ato ang trifle kay 888, 7 777, no? 449966 55 ug 00 muna atong trifle mga boss. Sa mga ganahan ana, balikin lang ninyo kung ganahan mo mag trifle, patdi na ninyo atong trifle kay ato nagihatag gahapon. So basig mag trifle, mangalit ang trifle, birahe lang ninyo mga boss kung ganahan mag trifle, okay? So muna itong eskalera karong adlaw. Ako ang ganahan diri na eskalera kay kini. Kini mga boss oh, og kare ah. So yan po ang based eskalera ko ngayon. Sa baby number na eskalera naman, ito po yung pinaka based ko dito. Kung gusto ganahan mo ani sa 2 0 1 3 1 2 4 3 5 4 3 5 og karing labi na ni siya ang 432. Kini muna akong based eskalera 432 og kari ang 231. Okay? Screenshot ninyo mga boss, muna to eskalera.
Congratulations na sa mga nakapick lang gahapon. Kung nakapick mo ana sa tuang mga guide gahapon, 2 hits ta. Congratulations sa inyo ha. Ang double nato kay karong adlaw 99 996 669 o 909. Okay? Then sa 788, muna to ang kuan based 877 988 688. Ayan, 688. O okay, muna mga boss, screenshot na ninyo. And then meron pa po pala itong ating 02, 055 o 033. Okay? 338. Ayan. 338 and then 997. So, muna akong base dire oh, ang 055. Okay, next po ay ang atuan ng guide, no? All draws. All draws, all draws atong guide. So, una na to ang 56 or 65. Ayan. Diri ako kay 5 6 0 5 6 8. So, pwede gini niyo paligasan mga boss ha. Muna ako ang base karong adlaw. Pero kung namin mga based combination, paligasin lang ninyo mga boss. Pwede mo mag 561. Ayan, 561, 562 or 563. Then 569. Ayan, 569. Hindi mo klaro. 569. Okay, screenshot mga boss. Next po ay 38 or 83. Ako ang ganahan diri kay 385 387. Muna akong base mga boss. Kamo kung na may mga sariling based combination dira, mula unaha mga boss. 380, pwede mo mag 380, 382 MCA, 3 381. Ayan, MC, 381. Nindot po natin 381. 384. Okay? 386. And then 389.
So, kung wala mo ganahe diri sa akong pamari sa 385, 387, so pwede mo mukuha diri sa depensa mga boss. Ana lang ng pag-pick. So next, ang atoa kay 96, 96, paborito ng lahat, 96. 961. Mo ni atong pamintin mga boss ha, 961, 967. Ang katuan ning pamintin ha, 961 og ang atoang 960. Mo to ang atong pamintin. Okay? Akong ganahan diri kay 96 690. Ayan, pwede mo mag 690 ha, 690, 692. Okay, 692. Murag nigawas naman yung 692, pero ganahan mo, mubalik, baliki lang nyo, 693. Murag nigawas na po ni 693. 694, ayan. Og 698. Ayan mga boss. Screenshot ninyo mga boss. Sunod kay ato ang 02 or 20. Kini ay mo kumpiyansa ani kay murag paminaw na ako mo ratsada ni ang 02 na combination mga boss. So mo ni akong base no sa 02. Pero pwede gid mo mag 02 026 026 023. Ganit 023, nindot ni mga boss ang 023 ay magkumpiyansa ana. 024 og 025. Okay, 025, 029. Okay, screenshot po. Then next ay 53 or 35. So ako adere kay 053 03, ay mali. 359. So yan, ito yung base kombinasyon ko. Pero pwede mo mag 530. Ayan, 530 na nga yung binigay natin. 531, okay? 531 MCA, basig mag MCA di ay, no? 531, 532. MCA gyapon na siya, 532. Basig ganahan mo MCA. 536, ayan, 536. And then 537. So ayan po. Kung ganahan mo ana, respetaran ninyo mga boss. Okay? Next po ay 74. 74 or 47. Ayan. Ako ang ganahan dire kay 740, 74, 2. Muna akong base mga boss sa 74. Pero pwede mo mag 74 1, 741, pwede mag 741, 743. Ayan, 743, pwede ni 743. 745. Ayan, 745. 746. Ayan, 746. 748. Ayan, 748 MCA po yan. Okay, so mura na to ang guide karong adlaw mga boss. Nya pamusting na tano. Atong pamusti kay mo ni atong pamusti karong adlaw. Sa mga ganahan mo sabay ani 0 2 3 7. So pwede nga rin magkuan mga boss ha. 037. Ayan, 037 og 02 023. Ayan, 320 pala. 320 og 732 mag MCA. Okay, good luck mga boss. Mura na to ang guide karong adlaw no. Og sa hinaot na makachamba gihapon ta karong adlaw no. Gahapon 2 hits ta. Congratulations sa naka-pick lang no. 2 hits ta to ang guide gahapon. O ginaot na makachamba gihapon ta karong adlaw. Maka swerte no. So sa mga wala pa ka-subscribe sa atuang YouTube channel mga boss. Okay. Don't forget to subscribe and hit the notification bell po para ma-notify mo sa ato ang mga gina-upload na video taga-adlaw ng mga boss. Okay, out na ko. God bless sa inyong tanan og daghang salamat sa mga nagpadayon og lantaw o mga solid na nagsuporta kay BOSSREN3DVLOG. Okay, good luck mga boss og daghang salamat sa inyong tanan ha. Og happy Thursday sa inyong tanan. Amping mo kanunay mga boss. Bye-bye.